Ano naman itong ano, Byron, yung lumabas na listahan na dineny ito, dineny nung abogado ni Attorney Topacio, abogado nila Pastor Apollo Quiboloy, yung lumabas na supposed demands, 'di ba, ni Pastor daw bago siya, oo, kondisyon para mag-attend siya sa Senado na pinag-usapan ni Senator Risa Hontiveros sa isang press conference niya.
Sige. Mm. Mm. Narinig mo na siguro 'yan, 17 sabi mo. Hmm. Hmm.
Sinabi niya parang kumbaga outrageous demands, hindi bakit sila susundin yan. But it turns out, hindi pala naman talaga officially galing sa kampo daw ni Pastor, pero it came from some vloggers daw.
No, no, it came from Pastor Quiboloy.
Tama ba? Ano ba yun? Paliwanag mo nga.
Binigay niya sa amin yun, eh.
Ha?
Ah, mismo
Eh, ano ba yun? Bakit si Attorney Topacio
Oo.
i-confirm it.
nagde-deny?
Oo, mm.
Hindi, ganito nga yan kaya nga medyo na-confuse ng konti, eh.
Hmm.
Okey.
Kasi the question was sa Congress.
Oo, sige nga. Hmm, mm.
Yung kay si ano kasi, si Topacio parang abogado daw sa Congress, sa House.
Yan, oo.
Okey.
Okey? Iba yung sa Senate. Eh, yung
Mhm.
Oh.
listahan na yun, for Senate yun.
Mhm.
Eh, siguro medyo na-confuse yung hindi naman sa na-confuse, hindi ko naman sinasabing
Okey.
Oo.
minali nung media. Pero siguro parang tinanong siya, "Alam mo ba itong demands?" Eh, hindi siguro clear na yung demands was for Hontiveros, not for the House.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oh, so totoong galing pala kay ano, okey.
Oo.
Binigay niya talaga sa inyo yun? He was oh.
Binigay sa'min yun, personally, inabot sa amin. Ta's tinanong pa nga namin, "Puwede ba ilabas 'to?" Puwede.
Mm, mhm.
So, nilabas ng mga vloggers, although hindi ko nilabas yun.
Mhm.
Nilabas nung vloggers yun, tapos nag-comment yung mga media na keso hindi daw totoo or something like that. Eh, after nun naggikan pa sa masa, eh.
Mhm. Mhm.
Monday wala na ay sa Monday ba yun or Sunday night, wala na ako nun. So, lumabas pa siya dun, diniscuss niya pa personally yung kanyang
Oh.
Mhm.
demands.